Atong igsuong mga kaparian nga sayo gayod nga mianhi karon namista og nagpakita sa debosyon sa mahal nga Birhen de la Asuncion, mga pinangga namo mga parokyano, katawhan sa Dios sa atong hamili nga lungsod sa Dauis, mga deboto sa mahal nga Birhen Maria, katawhan nga matuohon, mga mamistahay og mga mamakals karong adlaw, kanato og kaninyong tanan, good morning. Viva Virgen de la Asuncion! Hatagan nato ang mahal nga inahan sa masipang pakpak samtang ato siyang gipasidunggan karong adlaw. Mga binati ko ni Hesukristo, solemnidad karon sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen. Kanang pulong nga Assumption sa in English pa, unya sa Espanyol is Asunción, no? Asuncion mo nang nay mangangan nga Asuncion. Gikan kana sa pulong nga Latin nga assumere, yeah? Assumere. Actually that is an infinitive. Nga og hubaron sa Bisaya maunang pagpasaka. Mo'y buot ipasabot anang assumere, anang assumption. Gipasaka or pagpasaka. Lahi po tong misaka. Kanang ascension, pagsaka sa langit sa Ginoo, misaka or misaka siya sa langit. Ang karon, pagpasaka. Sa ato pa, dili siyang kaugalingong gahom. Ang Ginoo kahingsaka sa langit sa iyang kaugalingong gahoman. Ang mahal nga Birhen gipasaka. Hingsaka or gipasaka. Buot ipasabot nga ang Birhen gida didto sa langit lawas og kaag. Kay matod sa preface sa misa karon, ang Birhen wa madugta sa lubnganan. Mao ni duha ka mahinungdanong pribilehiyo nga gihatag sa Dios sa Birhen tungod sa iyang pagkainahan sa Dios. Primero, wa siya matapti sa sala, sa buling sa sala nga panulundon. Mao na pistahan nato og December eight. Nya konektado ni ana, wa pod siya makatagamtam og pagkadugta sa lubnganan. Kita ani kitang tanan nanimba karon kay moabot man ang panahon nga madugta ta sa lubnganan. Di ba?
Kabantay mo ang dagan sa atong lawas. Ang dagan sa atong lawas mismo nagpahinumdom nato nga madugta jud ta. Eh kamo be, kita ako tiguang naman pud ko, no. Kita mga tiguang na ana hikapa ra na inyong aping karong buntag pa hikapa, di ba? Ug mohikap ta sa grano sa atong aping rong hagashas na, no. Kabantay mo hagashas na. Mura na kanang nay subok og sikwang nga wa mautan, no. <laughs> Pero kahinumdom pa mo sa edad patag labing-sais, kinse anyos, labi na kamo mga baji, kina sinawan na yung atong aping. Ako sa una sa ulitaw pa ko, sinaw man kog aping. Sinaw kog aping sa ulitaw pa ko. Kana bang inig tapong sa langaw, katong langaw, pitong puwag lubot, sus madakin as dazon. Tanawa karon mo tapong ng langaw nato, muhuot ng ilang sungo, di na kalupad kay daghan nagkunot ang atong nawong. Unsa may gitudlo ana nga padong jud ta sa pagkadunay kamatayon, padong jud ta sa pagkadugta. Kabantay mo magkaanam tagatiguang, mubitay ning atong panit. Di na lamurok atong nawong. Unya magkaanam mo kahinay atong kusog. Mga pare, di ba? Mga pare magkaanam og katiguang, mga professionals magkaanam og katiguang. Kining pare gani angay ning pare mamatay sa sesenta y singko. <laughs> Sitinta sakto na na or labing dugay setenta y singko. Kay ngano naata mudong gyud ta sa pagkadugta. Wa ta maparehas sa mahal nga Birhen Maria nga wa moagi sa pagkadugta sa lubnganan. Kita mamatay ta. Ug kung moagi day kita sa pagkadugta, mga igsuon, kay doon na may kamatayon, unsa may mga pamalandong nato karon sa mahimayaong pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Primero, unang punto sa atong pamalandong, kung ang mahal nga Birhen gipasaka sa Dios o sa merito sa iyang pagkainahan ni Hesukristo didto sa kahingpitan sa langit, kini nagpasabot usab sa kahingpitan sa padulngan nato sa atong kinabuhi. Ang nahimutangan karon ni Mama Mary, lawas o kaag nga tuwa na sa kahingpitan sa langit, mao pod ni ang paglaom natong tanan. Mao nga kinahanglang humanon jud nato ang ato nga nasugdan dinhi sa kalibutan. Parehas ni Mama Mary. Kay ngano man kung matapos na nato, makahuman kita sa misyon nga gihatag sa Birhen, sa Ginoo nato parehas sa Birhen, dunay dakong posibilidad sa grasya sa Ginoo o sa merito sa atong mga maayong buhat nga mahitipo kita didto sa langit. Amen.
Day usa ka misyonaryo nga pare, unya gamisyon sa gipada siya didto sa Afrika. Karon didto man siya assign sa mga tribo nga wa pa jud makaila Ginoo. Unya mobagtas siya sa mga bukid, sa mga lasang, sa mga ihas nga mga mananap, aron lang pagsangyaw sa maayong balita. So, so sa kaadlaw ni ana ang misyonaryo nga pare nawa man siya. Wa na siya kahinumdom og asa siya padong pauli. Di jamo pa may G P S sa una, wa jamo pa na mga ingon ana, way cellphone. Di galibog sa asa siya padong nga puro na kakahuyan iyang nakita. Gaampo isa sa Ginoo nga Ginoo, show me the way. Tudloi ko nga makabalik sa kumbento dito sa lungsod. Sos paglingi ni siya kay diha na may dakong layon nga gangob. Oh, di mo na muna ni diyang lisanga. Aglayon kay kakanuno naman, ganganga ng daan. Ingon ag misyonaryo, Ginoo, adyaw intawon ko ipakaon aning layon, maluoy kay ipakita imong gahom, kay daghan pa kog buhatonon sa kinabuhi, di pa ko gustong mamatay, di pa ko gusto nga madugta ahong lawas, di pa ko gusto nga ang ahong bukog kunis-kunison sa bangis nga mananap. Maluoy ka Ginoo, hangad sa dito sa langit. Paghuman niya hangad sa langit kay gaampo, hingluhod man ang layon. Hingluhod ang layon, muna-muna ni siyang lipaya. Niya, Lord, salamat kay ang layon himpatuo. Wa jud ang layon mag-inisog, hingluhod maglayon. Pagtan-aw niya kay hing istorya maglayon. Aglayon na po hinghangad sa langit. Ingon aglayon, bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from your bounty through Christ our Lord. Gikaon siya sa layon pagkahuman. Pagkadugta, moagi tang tanan niini. Di ta parihas sa Birhen. Pero ang importante, mga igsuon, nga mahisama unta kita sa destino sa Birhen sa iyang padulngan, nga mahuman unta nato ning atong kinabuhi. Kami mga pare, maningkamot unta po mi nga makahuman sa among misyon aning kinabuhia, nga mga matay mi nga pare gihapon. Aron naay kahigayunan kaluy-an sa Ginoo, mahitipo ta sa nahimutangan sa Birhen. Kamo mga minyo, mga magtiayon, paningkamot mo nga makahuman sa inyong misyon. Bahalag murag naong nag-aliwas na inyong bana, agwantahan nagduog, aron makahuman mo sa inyong misyon.
Bahalag dahili ng bilbil sa inyong asawa, agwantahan na. Bahalag inigakos ninyong ngaybot na na inyong kamot na mo abot kay mura naglawas og baril, agwantahan na kay og makahuman ta sa atong misyon, maunay kahingpitan pod nato didto sa langit. Daghang mga buhat usahay sa kalibutan, daghang mga tao usahay sa kalibutan ang di makatapos sa misyon nga gihatag nila sa Ginoo. Pareha sila atong tighinlo sa eroplano. Kay bawo na tele mo ani, no? Day istorya sa usa ka utility worker. Iyang trabaho tighinlo og eroplano, inigtugpa sa airport sa eroplano, munaog man ang piloto, munaog ng mga crew og pasahero, siya mo'y maghinlo sa eroplano og na sakyanan pa magkarwas. Samtang nanghinlo ang maong worker, utility boy sa airport, nanghinlo siya sa cockpit, kadang dapit bitaw nga anha ng piloto maglingkod. Nakakita man siya sa librong gamay, gamay nga libro, murag pocketbook. Pagtan-aw niya, gibasa niya, ingon siya did, uh, ingon didto, manual on how to fly the plane for beginners. So ingon siya, la, ngani din yung pagpalupad og eroplano, iyang gibasa page by page. Pagtanaw niya sa page one, ang title sa page one, How to Start the Engine. Ah, pagtanaw niya, ingon dito, to start the engine of the plane, push the red button. Diya man po'y puwa nga tuslokanan. Pagtuslok niya sa red button, hingandar ag makina. Sus, muna-muna ni siyang kuruga, kay di ko siya piloto. Pero mura po siya naingganyo, kung patay makapalupad siguro po ko. Pag human, hingandar na eroplano, abli siya sa page two. Pag abli niya sa page two, ingon dito, to fly the plane, push the blue button. Diya mo po'y blue. Iyan na pong gipindot, hing lupad ang eroplano. Yung, huy, Ginoo ko, nakapalupad na ko eroplano. Di ka kurog-kurog siya sugod kay di ko siya piloto. Kung saon man ni ha nga kanang mo, mo maintain ang eroplano nga di mag uh, takilid-takilid. Abli na po siya page three. Pag abli sa page three, giingon dito, to in uh, to maintain altitude and to increase speed, push the white button. So red, blue, unya puti. Iyan na pong gipindot. So piskayag eroplano, stable lang iyang dagan. So wa na mag murag wa na maglihok. Maintain ang iyang gihabogon.
Unya, nahadlok man siya kay iya gutong gikawat og palupad. Di iya na pong gitanang unsaon man niya pagpatugpa. So namasin siya makay unsaon ni pagpatupang habog naman kaadyo. Iyang giabli ang page four. Pag-abli niya sa page four manual, gi ang title dito, How to Land the Plane. Unsaon na pud pagpatugpa. Ang instruction dito giingon dito, to land your plane, go to the nearest bookstore and buy the second volume of this book. <laughs> Giunsa ka to <laughs> pagpanaog agbalik ag eroplano. Wa mahuman ang iyang trabaho. Pero kung mamalandong kita sa kinabuhi ni Mama Mary, angay din atong humanon ang atong misyon sa kalibutan. Gihuman ni Mama Mary ang iyang misyon. Gikan sa Annunciation, gipahibaw siya nga himong inahan sa Dios, hangtod sa paglansang ni Jesus sa krus, hangtod sa sinakol, hangtod nga hingkunsad ang Espiritu Santo, ug hangtod nga natawo ang batan-on nga simbahan, diha si Mama Mary. Wa, unang leksyon sa Ebanghelyo karon, sa kapistahan nato karon, tapusa ang inyong misyon. Kamo nangalagad sa simbahan, anha na mo undang pagpangalagad sa simbahan ug angu-anguhon na mo. Ah, mga minister, katekista, choir, samtang wa pa mo angu-anguha, samtang makatikang pa mo aning hagdan, adyaw mog undang, human na ang inyong misyon. Kay gihuman ni Mama Mary ang iyang misyon. Mao nga nada siya sa kahingpitan sa langit. Ikaduha og katapusan, ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria nagpahinumdom nato mo na ikaduhang punto karon, nga ipunting unta nato ang atong kinabuhi didto. Dili lang ta magsigig dungo, but ipunting nato atong kinabuhi sa kahingpitan sa langit. Na may word sa Espanyol nga puntarya. Kasabot mo mo no? Na, asa may imong puntarya? Unsa may buot ipasabot og ipunting, di ba? Ipunting ingon ana man ano? Ah, ipunting, murag armas ba, ipunting nimo. Sa ato pa ang puntarya, unsa may ato nga tumong sa kinabuhi? Ngano man kung ang atong puntarya sa kinabuhi, kung ipunting nato ang atong kinabuhi o ang atong mga gimbuhaton sa mga butang nga langitnon, parehas sa mahal nga Birhen, makaabot kita didto. Makaabot kita didto. Mao man ay problema usahay sa tao sa kalibutan. Kay ang atong puntarya, ang atong kinabuhi, <clears throat> di man mapunting didto, but anhi ra man dinhi kutob sa kalibutan. Mawa ang destino, ang puntarya sa atong kinabuhi.
Pananglitan sa kinabuhi nato, daghang mga tawo nga ang focus nato murag mayon tampunga naara sa kalibutan. Nakaadto ko sa kaminteryo, di ko mutug-an og asa, matang naay lubong dito nga ang minata kinapiskayan kaayog lubong. Unya aircon twenty-four hours. Ag mausoleum ba ag lubngan pantiyon ani unya naay baybay, aircon ang lubnganan. Yung kung iasa man ning mag-aircon aning pantiyon nga di naman igangon ning minatay. Pero aircon. Iko piskaya unta ning aircon nagi hatag pa aning gabay, aning kilid, aning minteryo nga barong-barong jagi pang-igang ning mga anak. Mabantay ta ni ana usahay kay mawa ta sa tinuod natong puntarya sa kinabuhi. Usahay ang ato nga mga gibuhaton para ra sa kaugalingong dungog nato. Masipyat kitang ang dungog, ang kabulanaha, ang kabulahanan sa atong mga paningkamot uh, para sa kahimayaan sa Ginoo ug dili para sa atong kaugalingon. Dahil usa ka dato nga datuon kita sa parokya, hingduol siya sa pare. Unya, ingon sa Father, modonar ko kampana kay buak na itong kampana, bungaw og tingog. Ingon nagpare, uy salamat kay naanay modonar og kampana. Ingon og modonar ko pader, ako'y gasto tanan pader, kampana dako baga na lamig tingog, una dakog buto-buto kanang piskay ko kampana pader, pero naa ko'y kondisyon sang donasyon pader. Kinahanglan inigama sa kampana pader, ibutang ang ahong naong diha sa kampana kay aron mahibaw-an sa mga tao nga ako'y donor. Ingon nagpare, matay di na mahimo. Kay ang ibutang sa ngan sa kampana kay ngan man na sa patron sa lungsod or ngan sa parokya or ang tuig nga natukod ang parokya. Wa ko kadungog og parokya nga naay naong sa donor. Ingon ag kanang parokyano ag donor nga aw di na ini mo tumanon padre, di ko mo donar, di ko mo donar og kampana. Nakisayangan man pog pare. Usika pod no. Pero di po mada nga ang pare ibutang, uh, di po makatugot ang pare nga ibutang iyang naong sa kampana. So hinsugot ang pare, pero iyang gi under the table, giadto ni siya tigama sa kampana. Ingon si Jack, aron malipay ang donor <clears throat> kay mo iyang request nga ibutang iyang naong sa kampana. Pero di ko gusto brad nga iyang naong ani sa gawas sa kampana. Gusto ko iyang naong ari sa suod. Ari sa suod ibutang. Hingsugot ang gagama sa kampana. Maotong paghuman sa kampana ang iyang naong dito sa suod, inig bagting sa kampana iyang naong mo'y maigo.
Basta kay inigbagting igo isang dagway, napislat intaw isang ilong, ilong sa donor kay adto makahapak ang buto-buto kay dito mo isang naong gipakulit sud sa kampana. Usahay ba sa kalibutan, mga igsuon, mawa kita sa atong focus. Imbes nga langitnon atong focus ang pagpasidungog sa atong kaugalingon. Kami mga pare, hagit po na namo nga unta among kinabuhi mapunting sa tinuod nga kinabuhi nga angay namong puy-an ug di unta kami malingla sa mga butang nga gitanyag sa kalibutan. Sa diha pa ko, seminarista pa ko sa Taluoto, gamay pa ko adto, ang mangga wa pa na maparokya. Murag chaplaincy pa na or pre-chaplaincy pa ba to? Dayon sa kapari nga tiguang kanang Mangga district sa Tagbilaran ron. Day pare nga tiguang gamisa. Uso pa man tog lapel sa una, na di pa man ingon ani. To bitong ibutang ani ng microphone gamay unsa na naay microphone aning gamay ani unsa ibutang sa dapit sa bakos tong square. Peligro man nagdi ka magbantay ka ug di na nimo ma-off, sumpay man na sa trumpa sa kampanaryo, ano. Day paring tiguang namatay na <laughs> gamisa dito sa Mangga, kanang Mangga uh, Parish Church karon anya. Lagot ko siya kay daghan lagi pong manguhag kolekta nga mga altar boy, you know. Pag human ni siyang misa, wa ni siya ma-off ang iyang lapel, suod siya dito sa Kriste, singgit siya sa iyang saligandog. Siguro ang hipos ng kolekta, bahala na ng watermelon. <laughs> Siguro ang hipos ng kolekta, <laughs> bahala na ng watermelon. So sumpay dito sa kampanaryo, sa trumpa, nangatawag mga tao. Tibok gawas kay klaro makaayo yun ang pare, siguruan ng kolekta, bahala ng watermelon. So mga pare, hinaot nga siguro nato dili ang kolekta, but ang kaluwasan usab sa katawhan sa Dios nga gipiyal kanato. Mao kini atong pamalandungan karon. Primero, ang kahingpitan sa atong padulngan, humana ang inyong misyon aron mahitipo kita sa nahimutangan sa Birhen karon. Ikaduha og katapusan, tan-awon nato unsay atong puntarya, tumong og unsay atong padulngan sa kinabuhi ug diha ipunting nato ang atong pagpuyo niining kalibutana. Viva Virgen de la Asuncion!